Uy, nandiyan pala kayo. Okay, nakikita nyo to. Suka, no? Ito ay sukang galing sa niyog, no? Sukang tuba. So, puno ito dati. Hanggang dito yan. Bigay sa akin ng aking kapatid, ng aking ate. Kasi kumukuha sila ng suka, no? Sa tanim ng tatay namin na doon sa malayo, no? Sa lugar namin. So, binitbit ko to nung umuwi ako at iniuwi ko dito sa amin. So, marami na kaming napagamitan nito kaya <laughs> konti na lang yung natira. Then, doon sa ilalim, marami na kaming nalagay ng mga ganito, no? Lahat ng mga buti ng gin or ng alak, no? Basta babasagin ay ni-store namin dito. Okay? So, mas maganda kasing mag-imbak ng suka sa ganitong lalagyanan kaysa sa mga plastic, no? So, that is proven and tested. Okay. So, dito, <clears throat> ayan, no? Marami dun sa ilalim na ganito. Okay? Hindi ko na ipapakita sa inyo. So, ito lang muna. So, ito, nakita nyo, mayroon ng suka. Yan, no? So, lagay ko lang ito kahapon, no? Ng suka dito. So, ngayon, <clears throat> nakita ko ng bakanting lalagyanan ng suka. Oh, grabe, oh. Ang tapang ng amoy niya, no? Ang tapang ng amoy niya, tapos ang sarap, no? So, the best talaga ito sa mga paksiw. So, alam ko, nakaka-relate kayo, no? Kapag ka nagpapaksiw tayo, ay naglalagay tayo nito ng suka, no? At masarap talaga sa paksiw itong suka. And masarap din siyang gawing sausawan, no? So, in fact, no, kami dito ay matakaw sa sausawan, lalo na yan, yung suka, no? Masarap kasi sa mga pinirito, sa kahit ano, mga inihaw, no? Masarap siyang gawing sausawan. Ayan. So, lalagyan ko lang ito. No, wala na akong ibang bakanting bote ng kahit ano ang alak, no? Kasi hindi pa ako nakabili. <laughs> Wala pang pambili, no? <laughs> Okay. Sige. So, lagyan natin to, no? So, ano na siya? Tawag yan? Maasim na siya, no? Tikman natin. Para at least maniwala kayo, no? Tikman natin siya. Kasi matagal na to, eh, mga isang buwan na to mahigit dito. Naka-imbak, no? Nakalagay lang doon sa ilalim. Tikman natin. Ah!
Ah, grabe. Talagang yung acid niya talagang ramdam mo gumuguhit sa lalamunan, no? Hanggang sa tiyan natin. Okay? So, sige. So, mayroon ako ditong funnel, imbudo. Ilagay lang natin dito. Pagkatapos, salina natin siya. In 1, 2, and 3. Yan. So, alam nyo dito sa amin, yung isang boteng ganito, 350 ml, ito bote ito ng gin eh. Ang bintahan dito ay 10 piso yata, no? Hindi ako nagkakamali. Parang something ganon, no? 10 piso. Ayan, so may natira pa. Yan, no? May natira pa. So kapag ka maubos itong stock natin, ilalagay natin siya, no? Amat-amat, lalagay natin siya. Okay? So ito kung ibibenta dito sa amin, ang pagkakaalam ko sa labas, yung nakikita ko, is 10 piso. Pero merong nabibiling ganito na hindi siya sukang tuba, yung tinimpla, no? Yung hindi ko alam kung anong ingredients yun, no? Kasi nahalo-halo siya. Okay? So pangit 'yun. Hindi maganda sa mga lutuin. Mas maganda pa rin yung puro na suka, no? Alam ko maraming uri ng suka. Ito ay sukang tuba, meron ding suka sa sasa, no? Meron ding suka sa ano, bawat probinsya mayroon, alam ko na mayroong mga ano, iba't ibang pinagkukunan ng suka. Dito sa amin sa Palawan, sa Puerto Princesa City, mainly kumukuha kami ng aming suka sa aming mga niyog. So kapag ganito, let's say, sabihin natin, 10 piso yung bintahan nito. Kapag ganito may sili na siya, eh, syempre, mas mahal na ito, no? So, nagre-range ito ng mga, sa tingin ko yata, mga 20 pesos times 2 yung kanyang presyo kasi nga meron na siyang sili. Okay, so yun lamang po. Share ko lang, no? So, suka, masarap sa kahit anong lutuin, lalo na sa paksiw, sausawan. And at the same time, ito po ay mayroong tawag dyan, natural cleaning agent, no? Pwede itong panglinis ng ating sahig, disinfectant dito ng ating lababo, no? Maganda siyang gamitin. So, yun lamang po. Maraming salamat. God bless everyone.